Unang lesson, chika. Lagi raw nakatambay sa tapat ng bahay ni Bea Alonzo ang ex niyang si Dominic Roque para manuyo. Sinabi ito ni Ogie Diaz sa kanyang vlog at naniniwala raw siya na magkakaayos at magkakabalikan pa itong dalawa dahil porsigido raw si Dominic. Anong sa inyo dyan, mga friendship?
Diyos ko. Ako ah, kung si Dominic magpupursige talaga at wala pa naman tayo talaga yung concrete na katibayan kung ano talagang rason ng hiwalayan nila.
Mm. Mm. Mm.
Pero kung hindi ganun kalalim, at ang number one, kung talagang mahal na mahal pa rin ni Bea itong si Dominic at nagpapakita ng porsigido na talaga ma-win back siya, magkakayos. Pero siyempre, nakeke Bea pa rin yan, di ba?
Mm.
Correct.
Pero I hope tayo, umasa tayo na sana maging okay rin sila. Kasi one step papunta na doon sa kasalan, biglang naudlot eh, di ba?
Mm.
Oo, tsaka ano, ah, ano ba 'to? May ganun daw talagang history si Dominic, matyaga raw talaga siya,
Mm. Yes.
Mm.
'di ba?
Okay.
Kasi nung time daw na nililigawan niya si Michelle Vito, na hindi sang-ayon ang magulang ni Michelle sa kanya, talaga daw sa ano, labas ng La Salle, naghihintay daw talaga
Mm.
Ay, oo.
si Dominic para doon makita si Michelle.
Para ma... ma Ayan.
Oh, 'di ba? Saka friendship, at least walang pagsisisihan si Dominic.
Oo.
Yung ginawa niyang lahat, pinaglaban niya, 'di ba?
Ginawa. Correct.
Kung ano man magresulta ng ano pakikipaglaban niya, at least ginawa niyang lahat na magkabalikan sila ni Bea, 'di
Mm.
Pero kung naniniwala na totoo yung binalita ni Papa O, dahil syempre, alam mo yan, lagi naman may reliable source din siya, di ba?
ba?
Oo.
Mm.
So kung ganyan talagang nanunuyo, minsan naman talaga ang babae naman, maano yung puso niyo mga girl eh, di ba?
Mm.
Parang pwedeng, pwedeng bumigay.
Depende ha.
Hindi, pero pwede rin bumigay.
Mm.
Kung, gaya ng sabi ko, kung hindi naman ganun kalalim yung naging dahilan ng hiwalayan nila, pwedeng mahulog ulit ang loob ni Bea kay Dominic, di ba? Depende nga rin sa kaso.
Oo, oo.
At saka sa kanyang relasyon friendship, hindi mo talaga alam kung ano mangyayari, di ba? Like Jennylyn and Dennis Trillo, di ba?
Uh, after.
Akala mo hindi na magkakabalikan, di ba?
Correct. At correct.
Pero ngayon nakita mo naman talagang ma- mahal na mahal nila isa't isa, di ba?
Super in love. Correct. At di ba po, yun ang malala pa dahil kaming mismo kay Jenny rin dati, may tulakan portion pa, di ba?
Oh.
<laughs> Doon sa hagdanan,
<laughs> Oo.
Ganon?
naalala mo yon? Na siniwalat mismo niya ni Jenny na mayroong mga ganong pakto nung pag nag-aaway sila talaga ni Dennis, may physical.
Oo.
Pero look at them now. Totoo yung friendship, di ba?
Look at them now, ganon?
Nag-mature na sila. Oo.
Hindi siguro, nagmamature na rin kasi, di ba?
Correct, correct. Oh.
Para sa, ay teka muna, mga nagawa ko na to before. Ngayon, pagmamahal naman ang paparamdam ko kay Jenny Lynn, di ba?
Hindi, kumbaga yung mga mistake nila friendship, na-realize na nila na para maging strong yung relationship nila, ito hindi na kailangan dapat gawin, something like that.
Mga ganon. Ah, di na dap, oo.
Correct.
'Di ba? Yan.
Correct.
Parang ito na, puro pagmamahal yung pinapakita niya kay Jennylyn.
Sana gano'n.
Hmm.
Sana gano'n nga ang mangyari, di ba?
Oo. Pero ako naniniwala kasi friendship, ka, kasi kahit anong klase kang tao, kahit ano ka pa, kung sino ka pa, pag talagang mahal mo, matatanggap mo balang araw, parang ganun eh.
Nan mo, mm. Correct.
Parang yung labi, mag- magiging ano pa rin,
Mangingibabaw.
Mangingibabaw.
Pero di,
mangingibabaw, yes.
Yes.
pero may kasabay rin nga tayo ng love is lovelier the second time around. Yun ay kung mangyayari sa sitwasyon ng dalawa.
Oh.
Di ba?
Oh, pero parang dahil nagwi-wish na magkabalikan yung dalawa, ano?
Pero oo, sana, di ba, kung ganyan nag-effort ka, why not, di ba?
Mm.